Hi mga ka-HM Cakes! So, ayun. Eto na yung vlog ng cake na pinost ko kanina lang. Actually, itong cake, nag-chat yung client natin. Actually, itong customer namin na to ay sobrang thankful kami. Sobrang thankful kami, oo. Kasi from, I think, 2 months, 2 months ata nung baby niya, hanggang sa magwa 1 year old na yung baby niya this coming Friday. And, kumbaga, hiwalay kasi yung christening or dedication kasi ang tawag sa amin. And iba rin yung celebrate ng first birthday ng baby niya. So, ayun, nag-message siya. Sabi niya sa akin, "Be, pagawa naman ako ng cake. Gusto ko yung may Bible sa ibabaw ng cake." So, ayun, tinanong ko siya kung may prepare na siya na design. Sabi niya wala daw, basta ako nang bahala. Parang ang sabi niya pa ata ay something pink. So, ayun, nag-research ako. Sobrang nag-research ako tapos nag-send ako ng mga ideas sa kanya. And tapos sabi niya pa, ang gusto niya daw ay yung picture ng baby. And so, ayun, sabi ko naman sa kanya, sige, mag-send ka ng photo ni baby para ano, yun na yung ilalagay ko, mapaprint ko. Then, ayun, yung unang sinend niya, actually, okay siya, maganda, kaya nga lang, malabo. So, ang ginawa ko, sabi ko, send ka pa ng iba kasi pag print out and layout ko siya, mas lalabo pa siya. So, ayun, sabi ko, ano, ako na yung bahala na pumili. So, nakakatawa pa nga sa part na to, mga ka-HM Cakes, kasi, ano, <laughs> pag send niya, ako na yung pumili. Oo, ako yung pumili. Sabi ko, o, di ba, ako yung nanay. Ako talaga yung nag-decide. So, ayun, ako yung pumili ng photo na ilalagay dito sa pinakaibabaw ng cake. Yan nga, yan yung ginagawa ko na parang Bible. Actually, hindi pala parang, yan yung ginagawa ko na design yung Bible niya. So, yun, ilalagay ko siya doon. And, yun, di ba sabi ko sa inyo pala desisyon ako eh, di ba? Bida-bida talaga si auntie niyo eh. So, <laughs> ayun, yan, kung makikita nyo, dyan na ako sa part na ginagawa ko na yung Bible design. And ang size niyan, 8 by 8 by 3. 8 by 3.
8 yung lapad niya, then 3 inch yung taas niya. So, ayun, kung mapapansin niyo pala dito sa video ko na to, medyo putol-putol siya bandang last part, yung malapit na dun sa part na yon, sa pinakadulo niya. Kasi ano, di ba, dun sa mga previous video ko nga, sinasabi ko sa inyo na maliit lang yung MB ng phone ko. So, ayun, talagang isa yun sa struggle ko. Hoping and praying na sana makapag-provide ako ng mas maayos pa na magamit natin para mas makapag-share pa kami sa inyo ng mas maraming content or video or tutorial dito sa Facebook, even sa YouTube. And sobrang thankful ko kasi ano, tawag dito, yung nagamit ko na cellphone, kasi nga yung phone ko actually hindi ko pa rin ma-erase yung mga video nga na ginawa ko. Yung 'di ba kaka-post ko lang yung kay Sophia the First. So ayun, hindi ko siya ma-erase and na-edit ko na din siya. Yun nga lang, sobrang ang poor ng internet namin. And kaya ang ginawa ko, <laughs> ayun, sobrang thankful ako dun sa kapatid ko tsaka sa pamangkin ko na pinagamit nila yung phone nila sa akin. Grabe yung sakripisyo nila. <laughs> Talagang nag-sacrifice sila kasi nga yung apps nila, tapos yung mga video nila, talagang in-erase nila para dito. So ayun, sobrang thankful ako kay Tala tsaka kay Myla. Thank you, thank you mga palangga. Ayan, proceed na tayo dito. So ayan, kung makikita nyo, frosting na yung ginagawa ko. Ang tagal ko dito sa part na to, mga ka-HMcakes, ang tagal ko dyan. Ano, parang ilang minutes ko rin ginawa iyan kasi gusto ko kasi sa part na yan, lalo na yung sa bandang part ng ibabaw niya, ay mapakinis ko. So, mas ano kasi ako, mas sanay ako doon sa pagpapakinis sa ano, sa round cake lang. Eh, ito, pero may mga medyo kanto-kanto kasi siya. So, tapos parang may pa-curve-curve pa siya, ganyan. So, nahirapan talaga ako dyan. Kaya ang ginawa ko na lang, tsinagaan ko talaga siya pero ang tagal. So, ayun, ginawa ko, nilagay ko muna yun siya sa chiller para talagang naka-chill siya. Tapos, nag-proceed na ako sa pinaka lower part, sa pinakailalim na cake. Yan, ako nakita niyo, kino-coat ko lang siya.
Yung gamit kong frosting dyan ay Everwhip. Oh, Everwhip yung ginamit ko kasi actually itong si client. Oo, actually ito si client kasi paborito niya yung flavor ng cake talaga na ito ay caramel. So, yun. Tapos yung frosting na ginagamit ko dyan talaga sa kanya ay Everwhip. So, kasi nga ano, balance lang. Tapos, hindi siya matamis. So, and also healthy din siya. So, ayun. Kaya, yan talaga yung palagi niyang pinapagawa. Actually, nung nag-chat siya nito, wala siyang sinabing flavor. So, ako na yung nag-decide talaga. Diyan, sabi ko naman sa inyo, na decision si auntie niyo eh. Kaya yan, ganyan lang. Actually, yung design kasi na pinagawa niya, yung napili niya doon sa sinend ko, parang hindi siya, yung, alam mo yun, yung cake niya, hindi sharp yung gilid niya. So, ito medyo nahirapan din ako sa part niya. Pero, hindi ako ganun tumagal. Unlike yung paggawa ko ng Bible. So, ayan, pinas forward ko na lang para hindi ganun kahaba yung video natin. Yan, itong cake na to ay kailangan niya ng before lunch. So, ayun, I think na-deliver namin naman siya ng before 12. Hindi ko lang sure, hindi ko na na-check yung time the time. So, ayan, actually, ano, pumunta na siya dito sa amin, gumagawa ako. Naabutan niya pa talaga ako, mga doon na ako sa part na naglalagay na ako sa ibabaw ng mga topper na lang naman, oo, yung mga topper na lang naman. Yun, kung makikita nyo pala, yung ginamit ko dyan, ayan yung paintbrush na maliit lang. So, ayun. Tip lang kasi kapag Everwhip yung ginamit mo, lalo na kapag nirest mo na siya, kapag crinash mo siya na ganyan, hindi na maganda yung kalalabasan niya. Alam mo yun, yung parang nagkakabutas-butas na siya. Yan. So, ang ginawa ko, gumamit ako ng hot water. Nakita nyo kanina yung sa baso. Hot water lang yun, mga ka-HM Cakes, para to make sure na makinis pa rin and walang butas-butas yung frosting. So, ayan, the next, ginawa ko, habang chinichill ko yung cake, gumawa muna ako ng mga flower-flower niya dyan. Eh, yung design, hindi ko na masyadong sinunod. Actually, yung design na sinend ko sa kanya, yung napili niya, ay fondant talaga yun. Lahat-lahat talaga fondant. So, ang sabi niya lang naman kasi sa akin, sabi niya, "B, kasi ano, ganyan ganito lang yung budget ko ha. Wag naman yung talagang hindi ko na kayang bayaran." So, ayun, sinunod ko pa rin yung gusto niya. Kumbaga, kinunan ko lang ng konting idea yung cake. And actually, gano'n naman talaga pag gumagawa ako ng cake, mga ka-HM Cakes.
Sinasabi ko naman sa kanila na not exact na ganito yung magagawa ko or actually kasi ako rin, ako talaga sa totoo lang, pagka gumagawa ako ng cake, oo, may kinukunan ako ng idea pero hindi ko siya kinokopya na as in ganun talaga. Hindi ko ba alam, ewan ko ba, parang ako as a baker, parang tinatak ko na yun sa utak ko na ano, gusto kong gumawa, kumbaga, gusto ko yung gumawa ako ng parang, okay, actually hindi nga akin yun eh, pero parang sariling design ko ba or okay, sige, kukunin kita ng idea pero not exact na ganito. Alam mo yun, nakukuha niyo yung point ko or ang gulo ba? <laughs> So, ayun, proceed na tayo kung saan saan na tayo nakakarating. Ayan, nag-fondant na ako. So, eto talaga yung pinaka-hate part ko ba palagi. Yan, ano, nakita nyo naman, <laughs> nagkaroon na naman ng stain yung kamay ko. So, yun, kaya kung mapapansin nyo, kadalasan sa mga previous video ko, kala nyo yung kuko ko marumi. Actually, food color talaga yan siya, lalo na pag black yung ginagamit ko. Oo, ano, hindi ko kasi prepare na mag-gloves. Ayoko talaga. Sa totoo lang, kaya ang ginagawa ko, hindi ako nag-gloves. So, ayan, dyan na ako sa part na nilalagay. Yan, dyan siya dumating. Dyan siya dumating sa part na yan. So, ang balak niya sana ay antayin na lang yung cake. Actually, hindi pa naman, patapos pa lang yung service. And after ng service ni Pastor, saka yata magpo-proceed doon sa dedication ni Micaela. So, ayan, sabi niya, antayin na lang daw. So, nag-uusap nga sila nung kuya niya. Sabi niya, hindi, pahatid na lang, ganyan, ganyan. Tapos, siguro napansin niya na nape-pressure ako. Actually, pressure talaga ako pag may ibang tumitingin or gumagawa. Or, I mean, tumitingin sa ginagawa ko. Na-pressure ako. So, nag-decide siya, sabi niya, ihatid na lang doon namin. So, ayan, nandyan na ako sa part na yan. Hindi ko na na-video yung ibang part kasi nga, ano na talaga, wala na. Bumigay na rin <laughs> yung cellphone nila. Mababa lang talaga yung mga MB ng phone namin. So, ayan, nandyan na ako sa part na naglagay na ako ng mga detail-detail. Actually, dapat ganyan lang siya. Tapos doon, makikita nyo sa baba, sa kabilang side na may flower na rin lang. So, ayan, ganyan lang nilagay ko. Ano lang, yung color na ginamit ko doon sa baba, sa pinaka lower part ng cake, parang style na ginawa ko na siyang ombre, ombre pink, oo. Baby pink yung ginamit ko kasi sabi niya naman something pink na yun. Tapos medyo yung pagka-pink nung sa pinakataas nung, ano bang tawag dito? Parang lace ba? Lace ba yan yung sa photo niya? So, yan. And, Ganyan lang yung ginawa ko. And eto naman, kung mapapansin niyo yung gilid, nag-cut lang kami niya ng mga 1 inch na lapad niya. Tapos niroll-roll ko lang yun siya, ganun lang. Kasi nga, hinahabol ko, ma-deliver na namin, oo, kasi may ibang cake pa kami niyan. Hindi na nga kami nakapagsimba talaga. Kasi no, feeling ko talaga, ano, parang pinaparusahan na ako <laughs> ni Lord. So, yun. Yan, kung makita nyo, ganun lang ginawa ko. Ayan, after that, nag-proceed na lang ako sa, kung makikita niyo, nag-proceed ako na, yan, sinulat ko na lang yung name ni baby kasi yun lang naman yung pinapalagay ni mommy. And even yung verse, gano'n na lang din yung ginawa ko. So, yun, maraming, maraming, maraming salamat po mga ka-HM Cakes. Thank you po sa panonood nyo sa mga video namin. Sana mai-share nyo ito and sana napapasaya namin kayo and also na to. Thank you and God bless.